Sige po.
Kasi narinig ko Presidente, sabi niya, mali ang design. Ipagpalagay natin tama, Almar, no? Na maganda yung paliwanag niya. Akala mo talaga magaling na stress engineer si Presidente, eh, no? Pero ang katotohanan niyan, ganito yan eh. Mali pala ang design, sir. <clears throat> Nakita na yung problema yan nung panahon ni Secretary Villar. Kaya nga pinahinto eh. Pinahinto yan. Na timing pa sa pandemic. So mas lalong hindi siya pwedeng paglaanan ng pondo, no? Ngayon, pagkaupo ng pagkaupo ni Presidente Marcos, dahil siyempre, Ilocano siya met, eh, di ba? Mga kailian sa Isabela, no? Eh, so ang tanong dyan, alam mo palang sira, may problema sa design, ba't mo pinondohan?
Correct. Tapos ang ano pa nila ngayon, yun nga yung problema <laughs> nabanggit natin kanina, sinisisi sa former admin.
Di ba? Sinabi niya,
Sige po.
may problema sa design, pagkatapos po pondohan mo, may diferensya. Parang internet dito, di ba? Oh. <laughs> Astilan. Oh, hindi mo talaga.
Kung hindi tayo Opo.
Kung alam mo nang may design, tapos nilagyan mo pa, pinatapos mo pa, eh siya. Oh. Kaya nga sabi ni General Poquiz, taga Isabela yan si General Poquiz. Sabi niya kaya nagdurugo ang puso niya. Sapagkat alam niya na halos 40% lang ang talagang nailaan na pondo yan. Yung mahigit sa 55% talagang kanya-kanyang bulsahan. No? Nakakahiya man sabihin, sabi niya, na kami nalulungkot. Oh.
Parang katulad lang ito nung ano, Sir Jay, nung meron daw mga flood control projects tapos biglang binaha, wala pala. Marami yung